Hi guys! Welcome
Hi guys, dito kami sa S&R. Tapos, ay ma, hindi natin alam dito. Alam ba yun?
Ano lang?
So ayan guys, first time namin mag S&R. So, si Mae yung mag-guide sa amin. Order kami muna.
Gutom na.
Gutom na yarn.
May
Okay, guys. Ano orderin? Ayan guys, ang napagkasunduan namin ni Bata ay yung 929. 12 pieces chicken, 1 whole pizza, 3 soft drinks, soda, and so ayan, mag-add na lang kami ng rice, extra rice. So ayan, tipid kami ng 310. Tan tan. Guys, nandito na yung chicken na order namin. Ito yung order namin. Charan! Somebody's watching you. Na, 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 na. Worth of 929. 3.
Ay, Mountain Dew na lang.
Mountain Dew na lang. So ayan, kakain na kami ng aming order.
Hindi kita yung mga ano.
Kita talaga. Meron kami 12 pieces chicken, then big pizza, then only soft drinks.
Wow!
So, ayan lang guys, kakain na kami. Bye! Ayan guys, ang aming pagkain. Oh.
Okay lang yan.
Oh.
May sabaw ba oh?
Ang sarap. Amoy garlic siya, pero sobrang sarap niya.
Ano ba flavor?
Garlic. Yung pizza niya guys. Ah! Love it. Natin ko lang para pakita. Hindi ko pa kainin.
Wala ko makain.
So, ayan lang guys.
Lobad na ako.
Ano masasabi mo? Yummy?
Yummy.
Kamae. Yummy? Pakita ang unang subo. Pakita <laughs> unang subo.
Ilang subo ko na to.
Ayan ah, binuko mo ako. <laughs> <laughs> Yan lang guys. Mae. <laughs> Kita yung subo ni Mae. Ayan guys, oh, sarap na sarap siya guys. Laki na pizza namin. Yan dahil lobat na kami, tatapusin na namin ang aming vlog. Thank you sa panonood. Please click the subscribe button and notification bell para lagi kang updated sa aming video. Bye!
Ito, oh.
Ayan guys, nag-shopping kami.
Guys, for the shopping.
For the shopping!